Maraming kapalpakan ng gobyerno kaya yung sinisisi nila kay Vice President Sara Duterte, eh ano yan, talagang kalokohan yan. At so ang dapat sisihin dyan si Marcos.
Speaking of yung investor.
Mm.
Oh. Kahit kasi sinisisi ng gobyerno yung pagbagsak daw ng mga investment sa Pilipinas, mga investor kay VP Sara. Ang sagot ni VP Sara, kahit nandyan o wala ang impeachment, wala na talagang investor confidence dito sa ating bayan. Kung nakikita ninyo, bagsak ang ating foreign investment sa ating bayan. Kaya wag nila akong gawing reason kung bakit pangit ang takbo ng ating ekonomiya. So ang ekonomiya pangit, sinisisi nila kay VP Sara. Ano yung sinasabi mo kanina, Jay?
Hindi, dito na rin tayo total, nandito, ano na, no. Alam nyo, paano unang-una, paano tayo papasukin dito ng mga investor? Eh kung yung baha nga sa Pilipinas hindi nila masolusyonan. Eh sino ba naman tanga na businessman na magsasayang ng milyon na pera dito sa bansa natin kung mabubulok or masisira lang din yung hanap buhay nila dito? Pangalawa, sino man naman din bobo na businessman na maghihirap, mag-aalay, mag-ano ng pera dito na ultimo ang, 'di ba, ay yung kamakailan lang maraming mga kinikidnap ng mga foreigner.
Ah, yes. Oh.
Oh, so sino ang may ano? Kaya talagang mapapaisip yung mga ano na ayaw na nila dito sa Pilipinas.
Isa pa, bakit ka mag-i-invest sa Pilipinas kung ultimong simbahan binababoy ng sarili mong gobyerno?
Mm. Yun, isa pa yan.
Di ba?
Maraming kapalpakan ng gobyerno kaya yung sinisisi nila kay Vice President Sara Duterte, eh ano yan, talagang kalokohan yan. At so ang dapat sisihin dyan si Marcos. Kasi unang-una, biruin mo, saan ka ba naman na makakita na isang pulis na halos wala na sa katinuan, ginawa mong general, di ba?
Mm.
Saan ka nakita na isang vlogger, hindi naman sa pagmamaliit kasi pare-parehas lang din naman tayong vlogger, na ang alam may chismos, pagchichismis lang, tapos ginawa mong spokesperson mo. <laughs> So, yung pag-ipon nga lang ng tubig, gagamitin sa pagtagtuyot eh, isa ng kalokohan yun.
Mm.
<laughs> So, mapapaisip din talaga yung mga tao na at yung mga investor na wala sa katinuan tong namumuno sa bansang Pilipinas, kaya ayaw din nila.
Sino ba nagsabi niyan?
Nang?
Yung ano,
Sila Castro.
Sila Castro, oo.
Si Castro?
Oo.
Kaya nga sabi ni Vice President Sara Duterte, eh, yung mga Castro daw yan, hindi naman daw yan lahat, yung dalawa, ay yung tatlo, <laughs> nadagdagan eh.
Oo.
Andiyan na rin yung pinsan nila.
Oh, si Conti, konti na lang daw.
Hindi, si ano, <laughs> eh,
Magiging Castro na.
Si Abante.
si Abante, paniba, ano yun, pinsan nila yun, apat na sila.
Tatlo na. Oh, kaya nga, speaking of spokesperson, may bagong spokesperson na naman.
Oo. Sino?
Diyos ko po, ang dami na natin spokesperson. <laughs> Natatandaan mo ba, Natbay, noong kampanya, di ba sinabihan si Pangulong Marcos, sino magiging spokesperson yan?
Alam mo, ito ha? Ha?
Sabi niya, hindi mo kailangan ng spokesperson kasi ikaw mismo ang makikipag-usap sa tao. Di ba? Yun yung kanya.
Hmm.
Budol talaga. Kita mo kung gaano ka mambubudol yan at gaano ka sinungaling talaga yung visit na yan.
Budol. <laughs> Budol talaga eh, no?
Alam mo, itong sinabi na to, nagtataka lang ako. Si VP Sara ba presidente?
Oo, tama.
Oo nga.
Di ba? Hindi ko magets bakit nila, ano pakialam ng ibang bansa sa isang vice president lang, maging halimbawa lang ha, assuming that she was found guilty ng yung mga pinibintang sa kanya doon sa impeachment article, di ba? Anong kinaugnayan? O anong mangyayari sa bansa? Eh wala naman siyang kapangyarihan pagdating sa gobyerno. Pagpapatakbo ng gobyerno, wala siyang kapangyarihan. Pagpili ng Senate President, hindi rin naman niya yun kayang impluwensyahan. Pagpili ng Speaker of the House, wala rin naman siya. Sa judicial, hindi rin naman siya nag-a-appoint.
Mm.
So, walang power ang isang Vice President to influence any sa government. As a matter of fact, lalo na ngayon na siya yung opposition, di ba? So, it has nothing to do with businesses sa Pilipinas. So, bakit nyo ibibintang sa kanya? Eh, ang talagang merong direct control sa lahat from executive, tapos may influence sa legislative, nag-a-appoint sa judiciary, eh, presidente.
Mga oh.
Bakit yung sisisi kay Vice President? Ito si Castro, talagang hindi ko alam kung bumalik ka nga sa law school, bumalik ka sa library, mag-aral ka dun. Para kang ano eh, para kang vlogger ni Marcos eh, yung mga tangang vlogger niya. Pare-pareho kayo ng level ng utak.
Eh, kaya nga, tapos lagi niya sinasabi na fake news, fake news, di ba? <laughs> Sabi niya, katulad dito nung nakaraan sa may Open AI. O tapos yung mga AI na isinare nila General Bato, sinisita niya yon na nakakahiya daw. O eh, samantalang siya, PCO siya, pero pinagkakalat niya yung 7 days, ay yung 7 pesos.
Na?
7 days tuloy.
Ano 7 pesos?
7 pesos na bigas.
Saan?
Ni Duterte, di ba yung sinasabi niya na, di ba?
Ah.
Yung ibababa daw.
Ibababa daw ng 7 pesos. Nangangako daw
Oo, hindi niya naintindihan. Hindi, alam mo, sa tingin ko, mahina ang ano niya.
comprehension, no?
Oo, logic niya.
Hmm.
Mamagaling lang siya sa memory. Kasi ang pagiging abogado is not just about yung logic. Kailangan yung una, memory.
Mm.
Magaling ka siya siguro sa memory, pero pagdating sa logic, iba yan, ibang usapan yan. Hindi porket aral ka, academics, eh may logic ka na. Kailangan talaga, merong ano, kaya nga di ba alam niyo yung may mga sinusolve-solve na puzzle?
Hmm.
Kaya, may subject pa ba ng logic sa ngayon?
Meron pa, meron pa.
O, yun. Kailangan matalino ka doon eh, may alam ka doon eh. Pag hindi mo alam yan, wala. Kahit kabisado mo, hindi mo naman kayang i-apply. Knowledge is different from wisdom. Eh, yun, wala ata si ano eh, si Claire Castro eh.
Mm.
Kaya nga ano eh, ang mga tao, tsaka ito wag na tayo mag-ano doon kasi may script kasi. <laughs> Yun nga kasi yung ano niya eh.
Hirap siya eh, no?
Oo, yun yung gusto niya eh. Yun ang gustong ipagawa sa kanya. Na ganyan lang gawin mo. Talagang natutuwa si Marcos pag patuloy na ginagawa ni Claire yung mga ganyan. Parang ano na nga siya dyan eh. Yung gigil ni Marcos Jr. na gusto niyang ibuelta sa mga Duterte, si Claire Castro ang, oh, yun talaga yung
Siya rin yung tagagawa. So yun talaga main task niya, no?
Alam mo kung bakit?
pinaka-subject niya dyan.
Weak eh.
Uy!
Na,
Oh. Minsan ganun pagka ano, ang isang tao weak, kailangan mo meron ka pang tao na taga-bira.
Mm.
Hindi mo kayang diretsuhin.
Mm.
Kasi sa kumpanya may mga ganun eh. Siya yung boss na matalino, magaling, mayaman, pero weak. Kailangan mag-hire pa siya ng assistant niya to do the, alam mo yun, yung mga, oo, hindi lang legwork, pati yung paano mag-fire, paano manita, eh kasi nga weak.
Legwork. Oo. Mm.
So, feeling ko, gusto niya, kaya siya kumukuha ng katulad ni Castro dahil weak talaga yung presidente. So siya na, ikaw na bahala. Hindi ko kayang sitahin eh, kasi hindi ko naman, ano eh, porte yan. Oo.
No, tapos 'di ba, yung pinsan din kumuha din ng sarili niya.
Eh, weak din yun eh.
Parehas nga eh.
<laughs> Ang masama pa diyan, ang oo, ang
May bago na naman nga ngayon. May spokesperson na separate yung impeachment, ano, yung impeachment team nila.
Pero alam mo, sampal yun dun sa isa. Sa anak ni Abante.
Oo.
Kasi kinuha nila this time abogado.
Abogado rin yun. Abogado rin naman si ano eh.
Oh, pero sampal kasi parang sinasabi na, oh, sandali, kulang ka, wala kang alam, mahina ka.
no.
<laughs> Eh, lagay tayo ng bago.
Mm.
Pinakinggan ko yung bago eh. Mas,
Mas tunog matalino.
hindi ganun umatake.
Oo.
Hindi umaatake na katulad nitong isa.
Yung below the belt.
Oo.
Mm.
Oo.
So, siguro nga, medyo nahihiya eh. Dahil nga weak yung pinuno nila, nahihiya na lang siyang tanggalin. Eh, magdagdag tayo ng isa.
Pwede, pwede.
Di ba?
O, ganun ang nangyayari pag weak talaga ang leader. Oh, wala.
Kaya nga dyan mo maikukonekta eh, yung sinasabi ni Bongbong Marcos nung kampanya na hindi kailangan ng spokesperson. Hindi niya daw kailangan ng spokesperson kasi nga kaya naman daw niya makipag-usap sa media and kaya naman daw niyang i-relay sa mga Pilipino yung una ginagawa niya, gagawin niya at mga gusto niya pang gawin.